Ay nako, si Batek gumulong din dito. Gumulong din dito, nagbibideo ako. O ayan guys, so nilagyan natin ng kulambo yung ating mga halaman, oh. Para ano, hindi masyadong mainit. Sigurado tataas ang kilay ng mga commenters natin dito. Sabi, para saan yung kulambo na yan? Eh, tatagos din naman dyan yung araw. <laughs> Ayan pa oh, sa kabila oh. Lagyan natin ng mga kulambo. Oh, ayan oh. Dahil sobrang init. Ayan oh, nalalanta na yung ating halaman. Oh. Ayan. Nilagyan natin ng kulambo. Kaso kulang yung ating kulambo ay meron pang hindi nalalagyan. Ayan oh. Sabihin siguro ng iba, eh di siyempre mainit eh. Tatagos pa rin yan dyan. Pero yan, eh, protection din nila sa ano, protection nila sa init. Hindi kaagad directly na pupunta sa ano, sa kanilang katawan ng mga halaman, di ba? Oh, nandito rin si Batik oh. Nandito rin si Batik oh. Tara na, tara na. Binidyohan lang natin yung ating mga halaman na nilagyan natin ng kulambo. Halika na, uwi na. Batik. Ayan oh. May mga kulambo kasi yung iba wala na, natuyo na yung iba eh. Oo. Tuyo na oh. Yung aking pineapple. Oh, itong aking malunggay, ewan ko kung makakasurvive to. So yan lang guys. Sabihin nyo naman, para saan yan? Eh di siyempre mainit pa rin. <laughs> Yun yung ating ano eh, way para maproteksyonan kahit papaano yung ating mga halaman. Pero dahil nga sa sobrang init, ayun. Ewan natin, abangan natin kung makakasurvive ba yan. <laughs> Okay, tamo yung malaking puno dyan, oh. Tuyo na yung mga dahon, oh. <laughs> Ayan, oh. Yung ating dates doon sa labas, oh. Marami ng bunga.